Oh, parinig na dito.
Naks. Ayan, dali ah. Dali na, ako na mga tignan.
Ang inan to, ah!
Nahiya pa eh, no?
Oo, oh, si Jason. <laughs> Mahilig sa ganito si Jason, no?
<laughs>
Yung sa video, sa video, pwede ah.
Nahiya pa. Hindi ako, hindi ako kumuha noon, tropa.
Oh. Ayun, tangala tayo.
Yeah.
Eh, ang cool talaga.
Yo ka muna, dali. Yo ka muna. Dali.
Oo, ito.
Yo ka muna kasi.
Nahiya po.
Jason.
<laughs> Camera shy ka. <laughs>
Yo ka muna, yo.
Ako kadiri. Ay, tayo.
Oh, pogi oh. Ano mo?
Yeah! Ah. Kakaiba eh, no?
Yo ka muna, Dan.
Ganda, no?
Dali, isa lang, isa lang.
Sabi mo sa YouTube, no?
Dali, dali.
Oh.
<laughs> Ganda, dali. Dan, Mike. Oh, pasikat ka muna, pasikat.
Makita.
Oh, <laughs> ito, ito.
<laughs>
Dali, sino mo?
Ay, ah, pasikat ka ulit. Pasikat.
Oh. <laughs>
<laughs> Oh.
Dan, salto ka doon, dali. Dali, pakita mo, dali.
Dali, para sumikat ka na, oh.
Dali, salto ka isa, dali. Ang pugi. <laughs> Yung naka-record.
<laughs>
Salto ko, dali. Pakita lang namin, salto.
Dali na, oh.
Dali, ayun oh. Ito, hindi na may zoom naman yun.
Yeah, pa eh, no?
Ba't wala?
Huwag ganun.
Ang labo, no? Amo ni Rico Blanco. Amo si Rico Blanco dito, no?
Hmm.
Bigit lang ako.
Oo nga, yun, oh. Oh. Salto ka isa.
Si Eric Ordonez, anak ni Ordonez.
Sa salto ka na, dali. Salto ka na isa. Ito lang, ay, ito.
Eh.
Dali, pakita namin. Salto.
Oo. Ito na to. Ano talaga. Yung sa lagi nahihirapan ako. Putang ina.
Oh, salto naman yun, ay ko.
Kaso hindi ko
Wala, hindi ko alam ko pa. Di ko, araw-araw ko nagsalto, minuminuto.
<laughs> Alam mo lang yun, ako ganito din sabi ko sa sarili ko eh. Gusto ko matuto nun sa'yo. Pag natuto ko niyan, minuto gawin ko yan ha. Para talaga ma-perfect.
Hindi, ah, hindi, isa lang.
Eh, mga sige, patugtog ka para yung background music.
Nakakatawa. Oh!
Ah, sige.
Oh! Ang lakas din tayo.
Hmm. <laughs> Abara muna ako. Ano ba ginatugtog mo dito?
Yung sa'yo ng The Voice, para ano, di ba?
O, dali.
Ah. Hindi. Ayun.
<laughs> Ay, ano? Ano, Mike, kaway, kaway ka naman, Dan, Mike. Kaway, kaway naman.
Ano, ano?
Ano ba yan?
Oh. Oh.
Ano ba yan? <laughs> Buto ko na. Ganyan ba?
Ayan, may papakita niyo ito.
Sige, oo. Oo.
Ano? Ayan. Ayan, ano?
Parang may sapi lang eh, no? <laughs>
Kembot, kembot. <laughs>
Sino matanda kayo, Matt?
Nalilate eh, no?
Oo.
Oh, nalilate ang mga.
Hmm. May kasama, may kasama pang aso eh, no?
Hindi naka-record eh. Nakailang, nakailang ba man?
Ha?
Ilan ba ang
One gig lang.
Huh? <laughs> Ikaw po ang puta.
Oh, Dan Mike, papatalbog ka ba, Dan Mike?
Ha?
Ikaw din, no? Oh, pasikat na, oh. Showdown, oh.
Lupi oh. Ganun din. Lupi oh. Lupi, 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 Lupi. Lupi. Matakot Lupi. Ano mo da? Hindi pwede yan. Merienda. Sakto.
Sino yun?
Sakto ko. Oh? Hindi yan. Sure tayo eh.
Hindi nga pwede.
Ikot lang oh. Ano ba?
Hindi nga pwede.
Nandiyan pa naman eh.
Hanapin niya ako matapos sa timing.
Ah, isang ikot lang.
Hindi nga pwede.
Hindi. Uy, yan lang. Gusto ko nang tumingin. Tapos, uwi na. Eh.